Sa isang gabi ng dilim, nagtipon ang mga Diyos at Diyosa upang lumikha ng isang mundo. Ang tanging hindi nila matukoy ay kung sino ang maghahari sa bagong mundong ito. Sa harap ng lahat, tumayo si Bathala, ang pinakamakapangyarihang Diyos. Tanging sa pamamagitan ng pag-ibig at kabutihan, maghuhubog tayo ng mundong magtatagal, sabi ni Bathala. At mula sa kanyang mga kamay, isang maliwanag na liwanag ang sumik, nagsilang ng buhay at kalikasan. Ngunit hindi lahat ay sumang-ayon. Ang Diyos ng kadiliman, si Sidapa, ay naglunsad ng sigwa upang sirain ang lahat ng ito. Dumating ang pinakamalupit na bagyo, ngunit si Bathala, hindi natatakot, ay humarap kay Sidapa. "Hindi ko hahayaang maghari ang dilim sapagkat ang liwanag ay hindi kailanman matitinag," sabi ni Bathala. Sa isang malakas na sigaw, napawi ang bagyong dala ni Sidapa at muli ay sumik ang araw. Ang mundo, na puno ng pag-ibig at liwanag, ay naging simbolo ng lakas ni Bathala na hindi kailanman sumusuko sa anuman, kahit ang pinakamadilim na pagsubok.